Kahulugan ng paglipat ng bahay sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa paglipat ng bahay ay nagpapakita ng mahahalagang pagbabago depende sa kung ano ang nakikita mo kapag natutulog ka. Ito ay isang bihirang panaginip para sa maraming tao. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay isang tanda ng isang bagay na mabuti o upang mapabuti ang kasalukuyang kondisyon ng pamumuhay. Sa ilang mga kaso, ang panaginip na ito ay sumisimbolo din na ikaw ay tumatakbo palayo sa mga problema at hindi komportable na ang mga sitwasyon. Kapag dumaan ka sa isang masamang yugto at nanaginip na lumipat ng bahay, nangangahulugan ito na binago mo ang direksyon ng iyong buhay para sa mas mahusay at tapos na ang masamang hakbang. Kahit na ang panaginip ng paglipat ng bahay ay may ilang mga kahulugan, isang karaniwang kadahilanan ay isang pagbabago. Hinding-hindi ka na muli sa parehong lugar. Ano ang ibig sabihin ng panaginip na lumipat ng bahay? Ang panaginip na ito ay simbolo ng pagbabago, kalayaan at optimismo. Sinusubukan mong mapunta sa mas mabuting lugar o mapabuti ang iyong kalagayan. Ito rin ay isang panaginip para sa mga taong bibili ng bagong bahay o isang buntis na babae at nangangailangan ng karagdagang espasyo upang matirhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa bagong tahanan. Kapag lumipat ka sa isang bagong tahanan, ito ay nagpapakita ng iyong pagnanais na magsimula ng isang bagong pamilya. Naghahanap ka ng mga paraan upang magsimula ng orihinal na landas ng buhay. Ngunit walang mas mahusay na paraan kaya magsimula sa pagbabago ng mga kapaligiran at espasyo. Sa makatuwid, madalas kang nananaginip na lilipat ka sa isang bagong tahanan upang matiyak ang isang magandang kinabukasan. Kahit ng ilang mga panaginip ay mukhang masama, ang panaginip na ito ay palaging nag-aanyaya ng pagbabago. Ito ay isang paraan upang baguhin ang katotohanan at maghanap ng mga paraan upang makatakas sa alitan at mga sitwasyon na nagdudulot lamang ng stress. Ito ay isang paalala upang makakuha ng higit na karunungan at gumawa ng tamang desisyon. Kung nalulungkot ka, hindi nasisiyahan o nanghihinayang sa iyong panaginip dahil lilipat ka ng bahay, makikita sa larawang ito na mayroon ka pa ring attachment sa nakaraan. Nahihirapan kang mag-adjust sa bagong sitwasyon. Ang kawalang kasiyahan ay magpapahirap sa iyo, lalo na dahil hindi mo matanggap ang katotohanan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat ng bahay ang iyong pamilya. Kapag napanaginipan mo na ang iyong buong pamilya ay lilipat ng tirahan, ito ay senyales ng pagbabago. Ngunit dapat mong tignan ang nakaraan upang malutas ang hidwaan na meron ka sa iyong pamilya. Mas mainam kung isasaalang-alang mo ang pag-aayos ng isang pagpupulong kasama ang iyong mga malapit na kamag-anak. Magkakaroon ka ng mga salungatan sa pamilya at oras na para lutasin ang mga ito. Ang panaginip na lumipat ng bahay ang iyong pamilya ay nagpapahintulot sa iyo na baguhin at kilalanin ang iyong mga pagkakamali o tanggapin ang mga paghingi ng tawad na hindi mo natanggap. Kung hindi ka pa nagkaroon ng problema, ipinapakita nito na kailangan mong makialam sa iyong pamilya bilang isang tagapamagitan ng salungatan o maghanap ng paraan upang muling pagsamahin ang lahat ng iyong mga kakilala. Ikaw ay isang mahalagang bahagi ng pamilya at ang mga pangarap ay nagpapahiwatig ng mga espesyal na oras kung kailan makukuha nila ang iyong suporta at karunungan upang makumpleto ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ibang tao na lumipat ng bahay. Ang panaginip tungkol sa isang taong lumipat ng bahay ay nagpapahiwatig na mayroon kang problema na hindi mo pag-aari dahil masyado kang nasasangkot sa isang salungatan na hindi ka nakikinabang. Ngunit maaaring makipinsala sa iyo. Gayon din, ito ay nagpapakita na binibigyang pansin mo ang anumang mga problema na lumilitaw. Nakaka-stress ka at nakikita mo lang ang mga problema araw-araw. Kapag gagawa ka ng pagbabago sa negosyo, isaalang-alang ang tamang oras para gawin ito. Ang masamang enerhiya ay nasa paligid mo at ang isang serye ng mga problema ay makakaapekto sa pinansyal na bahagi. Ang panaginip ng ibang tao na lumipat ng bahay ay nagpapakita rin kung paano ka kumikilos ngayon. Nagiging problemado kang tao at nagbibigay ng maling patotoo laban sa iba at patuloy na iniisip ang pagpuna sa iba, kahit na hindi mo sila kilala. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng ibang mga tao ay hindi komportable na malapit sa iyo at maghahanap ng mga paraan upang lumayo. Sa makatuwid, dapat mong matutunang kontrolin ang iyong sarili upang punahin ang iba dahil hahantong ka sa kabuuang katahimikan at walang suporta ng mga nakapaligid sa iyo. Sa kabilang banda, kung ikaw ay isang taong nakakatanggap ng mga batikos at nanaginip ka ng isang tao na lumipat ng bahay, ito ay dahil handa kang harapin ang mga taong nagbibigay ng maling testimonya laban sa iyo. Ang lahat ng lakas ay magiging kasuwato ng iyong pagnanais na baliktarin ang sitwasyon. At karapat-dapat kang humingi ng tawad sa mga nakasakit sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa isang pangit na bahay. Ang panaginip ng paglipat ng bahay ay depende sa estado ng bagong tirahan upang matukoy ang kahulugan ng mas tumpak. Kung nanaginip kang lumipat sa isang maling tahanan, ang mga pagbabagong nagaganap ay hindi nakikinabang sa iyo at ang iyong kalidad ng buhay ay nagsisimula sa mga panganib sa pananalapi at emosyonal. Nabubuhay ka sa isang sandali na puno ng tensyon at kalungkutan. Ang mga bagong hamon ay palaging simula at pagkakataon na baguhin ang kasalukuyan. Sa kabaligtaran, kung nanaginip kang lumipat sa isang bagong tahanan sa mabuting kondisyon, ito ay nagpapahiwatig na pagbutihin mo ang iyong personalidad sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan na lumipat ng bahay. Kapag napanaginipan mo ang paglipat ng bahay ng iyong kaibigan, ito ay nagpapahiwatig na gusto mong gawin ang pagbabago. Maging ang mga panaginip ay depende sa sitwasyon sa iyong pagtulog. Kung masaya ka at tinutulungan mo ang iyong kaibigan, ito ay dahil gusto mong baguhin ng taong ito ang kanilang paraan ng pag-iisip at pagkilos. Kailangan mong tulungan ang tao sa proseso ng pagbabago sa isang nilalang na may mga mabubuting pag-uugali sa lipunan. Kung nalulungkot ka, kailangan mong tanggapin ang sakit dahil nawalan ka ng kaibigan. Ang kanilang mga aksyon ay ginagawa mong kailangan mong layuan ang taong ito kung ayaw mong tapusin ang iyong relasyon. Ikaw ay masasangkot sa mas malalim na mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kapitbahay na lumipat ng bahay. Ang panaginip tungkol sa paglipat sa labas ng bahay ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na maging malaya at maghanap ng pag-unlad sa pananalapi. Minsan, masyado ka nasangkot sa mga problema ng ibang tao at hindi ito makakatulong sa iyo na magkaroon ng kalmado. Kaya, kapag napanaginipan mong nasa bahay ang iyong kapitbahay, tinatansya nito kung gaano kalayo ang dapat mong iwasan sa mga hindi komportableng sitwasyon.